Ang Talambuhay ni Jose Rizal. Si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, o mas kilala natin bilang Dr. Jose Rizal, ay ikapito sa 11 magkakapatid. Sila ay sina Saturnina, Paciano, Narcisa, Olimpia, Lucia, Maria, Jose, Concepcion, Josefa, Trinidad at Soledad. Ang kanilang mga magulang ay sina Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandro at Teodora Morales Alonso Realonda y Quintos. Isinilang si Jose noong 19 ng Hunyo 1861 sa Calamba, Laguna. Ang nagbinyag sa kanya ay si Padre Rufino Collantes at ang kanyang ninong ay si Padre Pedro Casañas. Ang paborito niyang kura paroko ay si Padre Leoncio Lopez na siyang nagturo sa kanya ng paggalang sa karapatan ng ibang tao. Ang kanyang pangalang Jose Protasio ay may pinagmulan. Ang Jose ay ibinigay sa kanya bilang pagbibigay karangalan kay San Jose, ang patron ng mga manggagawa, ang asawa ng Birheng Maria at ama ni Hesu Kristo dito sa lupa. Ganon din naman ang Protasio. Ito ay bilang pagbibigay karangalan kay San Protasio, isang martir, sapagkat kapistahan nito ang kanyang kaarawan. Kung susuriin ang pinagmulan ng angkan ni Rizal, ang kanyang amang si Francisco Mercado ay anak ng isang negosyanteng Intsik na nagngangalang Domingo Lamco at ang kanyang ina ay isa ring mestisang Intsik na ang pangalan naman ay Ines de la Rosa. Intsik na Intsik ang apelyidong Lamco kung kaya't kung minsan ay nakararanas si Domingo Lamco ng diskriminasyon, kaya upang makaiwas sa ganoong pangyayari at makasunod na rin sa ipinag-utos ni Gobernador Claveria kaugnay ng pagpapalit ng mga pangalang Pilipino noong 1849, ang Lamco ay pinalitan ng apelyidong Kastila at pinili nila ang Mercado na nababagay sa kanila bilang mga negosyante, sapagkat ang ibig sabihin ng merkado ay palengke. Ang pamilyang Lamco ay kilalang mangangalakal noon sa bayan ng Biñan, Laguna. Bagamat ang mga ninuno ni Rizal sa ama ay kilalang negosyante, ang kanyang ama ay isang magsasaka. Isa ito sa mga kasama sa Hacienda Dominicana sa Calamba, Laguna. Ang apelyidong Rizal ay naidagdag sa kanilang pangalan sa bisa ng kautosang tagapagpaganap na pinalabas ni Gobernador Claveria noong 1849 at ito'y hinango sa salitang Kastila na luntiang bukid. Masasabing mayaman ang angkang Rizal sapagkat ang pamilya ay talagang masikap, matiyaga at talagang nagbabanat ng buto.
Nang tumuntong si Rizal sa 3 taong gulang noong 1864, ay tinuruan siya ng abakada ng kanyang ina at napansing nagtataglay ng di pangkaraniwang talino at kaalaman. Kaya naman kahit kulang sa mga aklat, ay nagawa ng ginang ang paglalagay ng unang bato na tuntungan ni Rizal sa pagtuklas ng iba't ibang karunungan. Nang mag-9 na taong gulang, ipinadala siya sa Biñan at nag-aral sa ilalim ng pamamahala ni Padre Justiniano Aquino Cruz. Ngunit pagkalipas ng ilang buwan ay pinayuhan na itong lumipat sa Maynila dahil lahat ng nalalaman ng guro ay naituro na niya kay Rizal. Noong ika-20 ng Enero 1872, si Rizal ay pumasok sa Ateneo Municipal de Manila. Siya ay nagpamalas ng kahanga-hangang talas ng isip at nakuha ang lahat ng pangunahing medalya at notang sobresaliente sa lahat ng asignatura. Sa paaralang ito natamo niya ang katibayang Bachiller en Artes at notang sobresaliente, kalakip ang pinakamataas na karangalan. Nang sumunod na taon sa pamantasan ng Santo Tomas ay nag-aral siya ng Filosofiya y Letras. Agham sa pagsasaka naman sa Ateneo Municipal de Manila. Kumuha rin siya ng panggagamot sa naturang pamantasan. Hindi pa siya nasiyahan ay nagtungo siya sa Europa noong ika-5 ng Mayo 1882 upang doon ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Nagpatuloy siya sa pag-aaral ng medisina at Filosofiya y Letras sa Madrid, Espanya at tinapos ang kursong ito noong 1884 at 1885. Noong 1884, si Rizal ay nagsimulang mag-aral ng Ingles. Alam na niya ang Pranses pagkat sa Pilipinas pa lamang ay pinag-aralan na niya ang wikang ito. Bukod sa mga wikang ito, nag-aral din siya ng Aleman at Italiano dahil naghahanda siya sa paglalakbay sa iba't ibang bansa sa Europa. Alam niyang mahalaga ang mga wikang ito sa pag-aaral ng mga kaugalian ng mga tao noon at ng pagkakaiba nila sa mga Pilipino sa mga bagay na ito. At upang mapag-aralan ang kasaysayan ng mga bayang nabanggit na mapaghahanguan ng mga aral na alam niyang makatutulong sa kanyang mga kababayan. Bunga nito, si Rizal ay maituturing na dalubwika. Ayon kay Retana, ipinahayag ni Rizal na sinulat niya ang unang kalahati ng Noli Me Tangere sa Madrid noong magtatapos ang 1884, sa Paris naman ang ikaapat na bahagi at isa pang bahagi ay sa Alemanya. Ipinalimbag ito sa Berlin at noon lamang Marso 1887 ay lumabas ang 2,000 sipi. Si Dr. Maximo Viola na taga San Miguel, Bulacan ang nagbayad ng pagpapalimbag sa halagang 300 piso.
Ang El Filibusterismo ang kasunod na aklat ng Noli Me Tangere na naipalimbag sa Gante, Belgica noong 1891. Itinatag naman ni Dr. Jose Rizal ang La Liga Filipina noong ika-3 ng Hulyo 1892. Ang kapisanang ito ay lihim na itinatag at layuning magkaroon ng pagbabago sa palakad ng pamahalaan sa Pilipinas sa pamamagitan ng mapayapang pamamaraan at hindi ng paghihimagsik. Noong ika-5 ng Agosto 1887, siya ay nagbalik sa Pilipinas. Ngunit noong ika-3 ng Pebrero 1888, siya ay muling umalis sapagkat umiilag siya sa galit ng mga Kastila dahil sa pagkakalathala ng Noli Me Tangere. Bumalik siya sa Maynila noong ika-26 ng Hunyo 1892. Noong ika-7 ng Hulyo 1892, alinsunod sa kautusan ni Kapitan General Despujol, si Rizal ay ipinatapon sa Dapitan, isang maliit na bayan sa hilagang kanluran ng Mindanao, dahil sa bintang na may kinalaman daw siya sa paghihimagsik ng mga araw na iyon. Sa Dapitan, nagtayo si Rizal ng isang maliit na paaralan na may 14 na batang taga roon na kanyang tinuturuan. Habang nagaganap ang labanan sa pagitan ng Espanya at Cuba, sa pangambang madamay sa kilusang ukol sa paghihimagsik ay hiniling niya na makapaglingkod siya sa mga pagamutan sa Cuba. Binigyan niya ng isang liham si Kapitan General Blanco na nagpapatunay na kailanman ay hindi siya nakikilahok sa mga himagsikan sa Pilipinas. Ngunit noong bago magtapos ang taong 1896, siya hinuli ng mga kinauukulan at ibinalik sa Pilipinas. Ikinulong si Rizal sa Maynila sa Real Fuerza de Santiago. Nang iharap sa hukumang militar at litisin, siya ay nahatulang barilin sa Bagong Bayan. Noong ika-29 ng Disyembre 1896, isinulat ni Rizal ang kanyang huling akda na Mi Ultimo Adios o Huling Paalam, isang tulang kakikitaan ng magigiting na kaisipan at damdamin. At noong ika-30 ng Disyembre, si Rizal ay binaril sa Bagong Bayan na ngayon ay tinatawag nating Luneta. Sinasabing siya ay nagkaroon ng 9 na kasintahan, pero ang kanyang minahal ng lubos ay si Leonor Rivera. Subalit sa huli, ang minahal niya ay si Josephine Bracken. Ang mga babaeng iniuugnay sa kanya ay sina Segunda Katigbak, Leonor Valenzuela, Leonor Rivera, Consuelo Ortiga E. Rey, O. Seisan, Gertrude Beckett, Suzanne Jacoby, Adeline Bousteads, at si Josephine Bracken.